Aries, ang iyong pangarap ay parang apoy na hindi basta-basta nawawala. Kahit ilang ulit kang masubok, tandaan na ang tiyaga ang magsisilbing gasolina para magpatuloy hanggang sa dulo. Para sa two-digit number ay number five at number twelve. Para sa three-digit number ay number one, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number four, number thirteen, number twenty, number twenty-eight, number thirty-seven, at number twenty-three. Taurus. Ang pangarap mo ay parang punong unti-unting tumutubo. Huwag mong madaliin, sapagkat ang matiyagang pag-aalaga ay magbibigay ng masaganang bunga. Para sa two-digit number ay number eight at number fourteen. Para sa three-digit number ay number three, number seven, at number two. Para sa six-number lotto ay number six, number fifteen, number twenty-two, number thirty, number thirty-six, at number forty-five. Gemini, sa pagtupad ng pangarap, kailangan mo ng malinaw na direksyon. Huwag kang panghinaan kapag may sagabal, gamitin ang karunungan at tiyaga upang makarating sa nais mong puntahan. Para sa two-digit number ay number nine at number seventeen. Para sa three-digit number ay number four, number one, at number eight. Para sa six-number lotto ay number five, number twelve, number nineteen, number twenty-seven, number thirty-four, at number forty. Cancer. Ang pangarap ay tila tahanan, dahan-daang binubuo. Ang bawat pawis at luha ay bahagi ng pundasyon, kaya't huwag sumuko at ipagpatuloy ang paggawa. Para sa two-digit number ay number six at number eleven. Para sa three-digit number ay number seven, number five, at number two. Para sa six-number lotto ay number three, number fourteen, number twenty-one, number twenty-nine, number thirty-five, at number ten. Leo, ang pangarap mo ay kasing liwanag ng araw. Huwag mong hayaang matakpan ng alinlangan ang liwanag na ito, bagkus ay magtiyaga hanggang makamit ang tagumpay.
Para sa two-digit number ay number ten at number nineteen. Para sa three-digit number ay number two, number nine, at number six. Para sa six-number lotto ay number one, number thirteen, number twenty, number thirty-one, number thirty-eight, at number eleven. Virgo, ang pangarap ay bunga ng disiplina. Ang bawat maliit na hakbang na iyong ginagawa araw-araw ay nagtitipon upang maging malaking tagumpay. Para sa two-digit number ay number seven at number sixteen. Para sa three-digit number ay number four, number eight, at number three. Para sa six-number lotto ay number nine, number eighteen, number twenty-five, number thirty-two, number thirty-seven, at number forty-three. Libra, sa pagtupad ng pangarap, kailangan ng balanse. Huwag lang puro trabaho, kundi pati ang pag-aalaga sa sarili upang manatiling matatag hanggang dulo. Para sa two-digit number ay number eleven at number twenty. Para sa three-digit number ay number five, number one, at number nine. Para sa six-number lotto ay number six, number fifteen, number twenty-three, number thirty, number thirty-nine, at number twenty-five. Scorpio, ang pangarap mo ay parang dagat, malalim at minsan ay puno ng unos. Ngunit sa bawat pagsubok, mas natututo ka kung paano magtiyaga at magpatuloy. Para sa two-digit number ay number four at number thirteen. Para sa three-digit number ay number seven, number six, at number two. Para sa six-number lotto ay number eight, number sixteen, number twenty-four, number thirty-one, number thirty-seven, at number forty-one. Sagittarius, huwag mong hayaang mawala ang pananampalataya sa iyong pangarap. Ang bawat hakbang ay nagdadala sa iyo mas malapit sa katuparan basta't may tiyaga at determinasyon. Para sa two-digit number ay number twelve at number twenty-one. Para sa three-digit number ay number three, number eight, at number five. Para sa six-number lotto ay number two, number eleven, number nineteen, number twenty-eight, number thirty-five, at number eighteen.
Capricorn, ang pangarap mo ay parang bundok, mataas at tila mahirap akyatan. Ngunit sa bawat matiyagang hakbang, makakarating ka rin sa tuktok ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number nine at number eighteen. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number seven. Para sa six-number lotto ay number five, number twelve, number twenty, number twenty-seven, number thirty-three, at number forty. Aquarius, huwag kang matakot mangarap ng malaki. Kahit kakaiba ang iyong landas, ang tiyaga at pagsusumikap ang magdadala sa iyo sa katuparan. Para sa two-digit number ay number eight at number fifteen. Para sa three-digit number ay number six, number two, at number nine. Para sa six-number lotto ay number seven, number fourteen, number twenty-two, number twenty-nine, number thirty-six, at number three. Pisces, ang iyong pangarap ay parang bituin, tila malayo ngunit abot kapag pinagsamahan ng tiyaga at pananalig. Huwag tumigil sa pag-abot, dahil sa dulo ay makikita mo ang liwanag. Para sa two-digit number ay number ten at number seventeen. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number eight. Para sa six-number lotto ay number nine, number eighteen, number twenty-five, number thirty-two, number thirty-eight, at number forty-five.